Praise God. Binigay ng almusal sa amin ng Panginoon Diyos ayon sa Mateo six nine eleven. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kapeng barako, barako, tinapay, tinapay, itlog, palaman sa tinapay. Lahat ng yan binigay ng Panginoon Diyos. Amen. Ketchup. Lahat yan binigay ng Diyos sa amin. Diyos ang provider ng pagkain natin sa araw-araw. Gaya ng itinuro ng Panginoong Yesus, yung Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Amen, amen, amen. God bless us all po. Siyan po, Sister Baby.
Ito pa. Sandali.
May pansit pa. Pahabol daw po. Ayan. God bless us all. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Bye-bye.